Lagi bang may lumalabas na ad sa phone mo kahit wala kang ginagawa? Nakakainis, di ba? Sa video na to, aalamin natin kung bakit ito nangyayari at ipapakita ko rin ang mga simple pero epektibong solusyon para mawala yan agad. Kaya tutok lang. Una, alamin muna natin ang mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng ad sa phone. Unang dahilan guys ay mga libreng applications na may ads. Maraming free applications sa Play Store ang may mga kasamang ads para kumita. Normal ito guys sa mga libreng games, flashlight apps, o kahit photo editors at marami pang iba for as long as it's free application siya. Pangalawang rason ay adware o malicious applications. Kung kahit walang bukas na application ay may ad pa rin na lumalabas, baka infected na yung phone mo ng adware. Ito ay ang applications na palihim na nagpapalabas ng ads sa ating phone. Then yung third reason guys, mali yung browser settings. Minsan, ang browser mo ay nakabukas sa pop-ups, kaya bigla kang nadadala sa iba't ibang site na puro ads. Ngayon, ito ang mga dapat mong gawin para maalis ang mga ads sa phone mo. Step 1. I-scan gamit ang Google Play Protect. Buksan ang Play Store guys. I-tap ang profile icon. Piliin ang Play Protect at i-scan ang device. Kapag may na-detect ang Play Protect, makikita mo ang applications na harmful or potentially dangerous. Lalabas ito sa listahan na may mga warning icons, usually naka-red triangle or exclamation mark. Minsan sasabihin din dito kung bakit, halimbawa, this application tries to bypass Android security or this application displays intrusive ads. Okay? So ang gagawin mo guys, may lalabas sa baba na uninstall. Okay? Kung ganito ang makikita mo guys, itap agad ang uninstall para matanggal mo ang adware o harmful applications. After mong ma-scan guys ang phone mo gamit ang Play Protect, kung may lumalabas pa rin ang ads, it's time for you to proceed in step 2. Okay? I-uninstall ang mga kahina-hinalang apps. Okay? So ang tanging gagawin natin guys, punta lang tayo doon sa phone settings natin. Then scroll up mo guys, hanapin mo sa baba yung apps. Then, dito guys, ay di-display sa iyo yung mga applications na naka-install sa iyong phone. So, hanapin mo rito guys ang mga applications na ka-i-install mo lang at mukhang hindi mo naman kailangan. Tapos, itap mo at i-uninstall mo lang. Then, step 3 natin guys, i-block ang pop-up sa Chrome. Okay? Buksan lang natin guys yung ating browser, yung Chrome. Okay? I-click natin yung settings. Scroll up natin sa taas at hanapin natin sa baba yung site settings at itap natin. Then, i-scroll up nyo lang guys at itap ninyo yung top pop-ups and redirect. Okay? So, kailangan lang guys, naka-off yan. I-block ninyo yan. Okay?
Then, pang-apat na step, i-clear ang browser data and cache. Okay? So, punta lang tayo guys sa phone settings. Okay? Then, scroll up nyo lang. Hanapin nyo sa baba yung application or apps. I-tap ninyo. Then, hanapin niyo guys at i-tap yung Chrome. Then, i-tap ninyo yung storage. Then, dito guys, kailangan ninyong pindutin ang clear data at clear cache. Clear cache. Then, ang panglimang step guys is reset advertising ID. Okay? So, paano? Open nyo lang guys. Punta lang kayo sa phone settings ninyo. Okay? Then, scroll up kayo. Hanapin nyo sa baba yung Google at itap ninyo. Then, after nyan guys, i-tap ninyo yung all services. Okay? Then, hanapin niyo yung ads guys sa baba. Pindutin nyo lang yung ads. Then dito guys, reset, i-tap nyo lang yung reset advertising ID. So sa pagre-reset natin ng advertising ID guys, mapapalitan ang ating device advertising ID ng new random number. So ibig sabihin, mapapalitan na yung advertising ID natin dati guys na kung saan pinapasukan ng mga ads. Okay? And dahil dito, kailangan natin palitan. Okay? After ninyo guys, after itap nyo lang yung confirm para ma-confirm natin yung pagre-reset natin ng advertising ID. Kung gusto mo pa guys ng extra layer of protection, pwede kang gumamit guys ng libreng ad blocker applications tulad ng Blokada o AdGuard. Ito yung nire-recommenda kong application guys na makukuha at madadownload mo lang from Play Store. Libre ito at hindi ito kailangang i-root ang iyong mga phone, okay? Sana natulungan kita sa video na to. Kung nawala ang ad sa phone mo, paki-like ang video at mag-subscribe para sa iba pang helpful tech tutorials na Tagalog. So, comment ka na rin guys kung anong phone ang gamit mo at kung anong solusyon ang gumana sa iyo. Salamat sa panonood.